Abot naman sa 5 million pesos na halaga ng droga ang nasabat ng Joint Anti-Drug Operation ng Lanao del Sur PNP at Regional Drug Enforcement Unit ng Police Regional Office 12 ng Regional Office ng Bangsamoro Autonomous Region at iba pa laban sa isang high-value target sa Barangay Basak, Malutlot, Marawi City, Lanao del Sur. Kinilala ang suspect na si alias Mulki na taga Barangay Calao, Kawayan, Marantao sa Lanao del Sur. Naaresto ito nang maintrap ng isang police undercover agent na napagbentahan niya ng hinihinaang shabu. Katuwang din ang nasabing operasyon o sa nasabing operasyon ng Marawi PNP at mga company ng Mobile Force Battalion sa lugar. Kulong na ngayon ang suspect at sasampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act.